Kain tayo sa sarap. Nilagang baboy yan, na pata. Yan. Kain. Sarap. Vegetable today, magluto tayo ng nilagang baboy. Yan, pata. Yan, lagyan ko si Boss Bawang. Lagyan natin ng mais, siyempre, at may repolyo. At ayan, nilagay ko na ng paminta. Kasi na rin yan, nilagay ko na. Hindi kami nagbibitsin. Pasensya na kayo, talaga hindi kami nagbibitsin. Yan lang, rekado ko. Nilagang pata, repolyo, at saka mais. Yan, so na tumang lasa ito mamaya. Salamat ma'am sa blessing na binigay mo. Ito ay bigay ng isang ating OFW na blessing na ito. Kaya nakabili kami ng ulam at saka grocery. At saka bigas, nakabili kami ng bigas. Kaya salamat ma'am. Hindi ayaw mo magpapangalan. Kaya ito niluluto na namin. So ano na, maluluto na. Lagyan na ng repolyo para tama-tama luto na siya. Luto na rin ang repolyo niya. Malambot na. Okay na, malapit na maluto ito. Ayan, luto na. Ito na nilaga akong ano, pata. Okay, sarap. Kain tayo sa sarap. Nilagang dasal mo tayo, dasal. Salamat po Panginoon Diyos sa blessing na bigay mo sa amin. Yan, sa blessing po, salamat po. Ano? Oh. Nilagang pata. Yan, may repolyo at saka may ano. Milk. Quality. Sarap. Init. Sabaw. Quality, sarap. Hindi natin mainit eh. Ito lang talaga. Hop. Quality. Sarap.